Ah! Tilaok! Turista ang peg. <laughs> Ah, nakakapagod yung paakyat. Oh. Ah.
Ang aga namin nagising para maaga makaalis at maaga rin makarating sa pupuntahan. Lumiliwanag na at papalabas na si Haring Araw. Ibig sabihin, malapit na kami sa aming pupuntahan. At ito nga, naulan pa sa dinaanan namin.
Tiran, ang lalaki. Ay. Good morning! Ha? Okay, hingal. Exercise, seven minute walk daw papunta sa falls. We are here sa Sprite Falls dito sa Majayjay, Laguna. Ah! Ito yung paligid natin. Susundan lang natin yung daan papunta sa Sprite Falls. In fairness, nakakahingal. Kasi hindi na ako nakaka-exercise. Mga three weeks na. <laughs> Ang ganda. Tapos, umaambon siya ngayon. So, naglalakad kami habang umaambon. Tilaok ka. Tilaok! Gotcha! Yay! Malapit na tayo! Ayan na! Malapit na kami! Nandito na kami sa Welcome to Sprite Falls! Good morning, ma'am!
Good morning po.
Hello, ang saya. Lagi pa ba dito na ulan?
Opo. Pa sa umaga lang.
Ah, kaya, ah, kaya pala.
Hindi, ano lang yan, mor- morning breath ng ano, ng langit.
Oo nga eh, no? Parang nasanay na yung mga tao.
Oo.
Parang wala lang.
Mamaya po mainit na ulit.
Ito po ba yung overnight, ma'am? Magkano?
Opo, three thousand po. Bali, eight hundred, madam.
Ganda, oh. May mirror talaga. <laughs> Tama yan, ma'am. Tama yan.
At kailangan din, baka mamaya mantika na ang mukha ko.
Correct! Yeah. Ito na yung cottage namin. This is five hundred pesos. At ito yung mga dala-dala namin, no? Yan, mga foods yan.
Maganda yung nakuha naming cottage oh, malapit sa kanilang medical assistance at sa ihawan.
Ang aga, seven kami dumating, pero yung cottage na malapit sa falls, ubos na agad. Ganon, grabe, ang bilis, ang dami daw tao. Kasi nga, holiday. Rinig nyo yung tunog. Ang lakas ng ingay ng falls, no? Ayan, so magkape muna tayo. At yung malunggay pandesal. Mmm, sarap.
Hello! Hi! Bye, Sprite Falls! Grabe, ang ganda ng experience. Ano, bye! Paalis na kami. Pauwi na kami. Ay, tapos na kami. Ang init bumaba. Grabe, alas tres ng hapon. Sarap ulit umakyat para magbabad. <laughs>
Hi guys.
Saang falls na naman kaya ang susunod naming pupuntahan? Hanggang sa muling gala, madamo gid nga salamat.